Harry Roque, sinagot na si Pebbles. Nako. Ay, nako mga kababayan. Sumagot na si Harry Roque sa pahayag ni Pebbles. Ito na.
Sa ikaapat na pagdinig ng House Triple Committee o TRICOM, kaugnay ng paglaganap ng fake news at cybercrimes, itinuro ng online content creator na si Vicente Bencalo Cunanan alias Pebbles Online na si Attorney Harry Roque ang umano'y nasa likod ng pagpapakalat ng kontrobersyal na Polvoron video.
Sumagot na si Roque.
Inamin ito ni Cunanan sa public hearing at sa pamamagitan ng isang sinumpaang salaysay. Sa video, tila ipinapahiwatig na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot si Pangulong Marcos. Iginiit naman ng mga law enforcement na likha lamang ito ng artificial intelligence o AI at nauna na ring itinanggi ni Roque.
Ah, ayan na si Roque. Sumagot na.
At ayon sa iyo, si Harry Roque ang may pakana nito.
Yes po, Mr. Chair.
Kung ang sinasabi niya ay itong video ito, kung merong video nito, ay ikaw magpapatumba sa gobyerno, hindi ako magpapatumba ng gobyerno. Kung hindi, yung Marcos Jr. na pumayag na siya ay makunan habang siya ay humihit-hit.
Hindi daw siya ang magpapatumba sa gobyerno, sabi ni Harry Roque sa live ni Maharlika. Ang may kasalanan daw, kaya mapapatumba daw ang Marcos administration na pumayag daw si BBM na i-video. Ang tanong ngayon mga kababayan, ni minsan ba napanood nyo si BBM nagsuot ng damit na berde na may kwelyo? Sino ba ang mahilig magsuot ng damit na may kwelyo? Kaya, si Harry Roque lang po ang mahilig magsuot ng damit na may kwelyo. Bakit? Kasi ayaw niyang makita ang libag sa kanyang batok. Yan po ang katotohanan. Kasi sobrang taba, hindi na abot ng kanyang braso ang pagkuskus ng libag. Oh, si Roque lang naman eh. Doon sa Polvoron video, si BBM naka-green. Damit green, may kwelyo, nakasandal sa kurtina. Kung si BBM ba naman, ginagawa niyang tanga, nagkukukin ka, magpapabideo ka. Eh yung time na yon, kung sabihin niyo yung 30 to 40 years old si BBM at that time, wala pa pong ganon kalinaw na kamera. Maliban na lang kung TV station ang mag-video sa'yo. Kasi ang sabi nila, 30 to 40 years old pa daw si BBM at that time. Wala pang cellphone nung panahon na yon. Kung meron man, Kodak. Pero picture lang, wala pang video. Yeah. Tanungin ko kayo, ni minsan ba nakakita kayo kay Pangulong Bongbong Marcos nagsuot ng kulay berde na damit?
Sa Pilipinas.
Ito mga kababayan. Nako. Ay, Diyos ko.
Mga kababayan, si Roque lang po ang mahilig magsuot. Ayan oh.
Ito po ba yung video?
Nakita ninyo yan? Kulay berde na damit, tapos may kwelyo. Si Harry Roque lang ang mahilig magsuot ng berde na damit at may kwelyo. Bakit? Kasi takot siyang makita ang kanyang batok na may libag. Yun lang na, sobrang taba kasi. Kaya, sobrang taba ni Roque, kaya ang hilig niya magkwelyo. Nakakita kay lahat ng suot ni Roque, hindi siya nagsuot ng t-shirt. Lahat ng damit ni Roque may kwelyo. Tapos ang mga DDS naman pumapalakpak. Yehey! Nakita na namin, nag-video si BBM, nagpulburon. Hindi nyo ba iniisip? Si Roque, nakita ninyong nagdamit na walang kwelyo? Lahat ng damit ni Roque may kwelyo. Berde. Si Roque lang ang mahilig sumuot ng kwelyo na damit na kulay berde. Ito oh. Para makita ninyo ha, mga kababayan. Oh, ito na. <clears throat> Mga kababayan, para hindi kayo magmukhang tanga ha. Oh, na mga DDS. Kung gusto niyo makita kung bakit si Harry Roque ang nasabi ko, siya lang po ang mahilig. Oh. Oh. Si Roque lang ang nagi-green na damit. Ah. Ah. Ah, 'di ba? Ah, kita nyo naman yung damit ni Roque. Ah. Damit niya may kwelyo na green. Ah. Kaya tigil-tigilan nyo kami sa kaka-edit ninyo. Si Roque lang yun sumandal, tas gumanon. Pinalitan ang mukha, si BBM na daw. Alam nyo, mag-i-edit na nga lang kayo, nabubutasan pa kayo. Ganyan na ba kayo kabobo, mga DDS? Kaya, ganyan na ba kayo kabobo? Nag-i-edit na lang kayo para ikasira ni BBM, palpak pa. Nag-edit kayo, tas green na damit. Ni minsan nakakita kayo, nagdamit si Marcos ng kulay green. Putang inang yan. Noon pa yan, nasa Malaysia pa ako niyan. Yung time na yan na nilabas nila yung video sa Canada, nasa Malaysia ako at the time. Sabi ko, kailan ba si BBM nagsuot ng damit na berde na may kwelyo? Ni minsan hindi nagsusuot si BBM ng kwelyo na kulay berde. Kadalasan sa suot ni BBM, barong na puti. Di ba? Oo, barong na puti. Kadalasan sa suot ni BBM, hindi nagsusuot ng kulay berde yan. Kung magsuot man yan, minsan pink, minsan black, minsan blue, pero never nagsuot ng green yan. Tanungin ko kayo, ni minsan hindi kayo nakakita ng green na suot si Pangulong Bongbong Marcos. Oo, kahit i-research nyo, may nakita kayong damit na green yan. Wala. Si Roque lang ang mahilig magsuot ng berdeng damit. Kaya lulukuhin nyo pa yung tao. Oh.
Yan ang magpapatumba ng gobyerno, hindi ako.
Di ba? Si BBM lang daw ang magpapatumba ng gobyerno. O, hindi daw siya. Eh, bakit ka nag-edit ng damit mo? Ha? Sumandal ka sa pader, tas gumanon ka, tas pinalitan mo mukha ni BBM. Ah, tigil-tigilan nyo kami. Favorite color ni Roque, kulay green. Di ba? Ang favorite color ni BBM, minsan puti, minsan pula. Hindi nagsusuot yan ng damit na polo na may kwelyo. Kadalasan sa kwelyo ni BBM yung mga Fred Perry na damit. Yung mga t-shirt na may kwelyo, hindi polo. Si Roque lang ang nagsusuot ng damit na may polo. Oo. Kaya tigil-tigilan niya na may kwelyo, na polo. Oo. So ito na, mga kababayan. Tuloy natin. Tapos na tayo dyan kay Roque. Oh, Imee Marcos. Nako, ito na naman mga kababayan. Oo, si Imee Marcos dito parang napapahiya. Oh, napapahiya si Imee Marcos, mga kababayan. Alam niyo ba kung bakit nasagot siya ni Attorney Claire Castro? Kasi sabi ni Attorney Claire Castro, bago ka dyan magpaimbestiga-imbestiga dyan sa Senado, make sure na kumuha ka ng mga lawyer na international lawyer para alam mo rin yung batas sa international. Kasi sa Philip, actually si Imee, hindi naman siya abogado, di ba? Nagpi-feeling abogado lang. Eh, bali-balita ko nga si Imee, hindi daw ito, na-kick out daw ito sa school eh. Naalala nyo noon na inisyu itong na-kick out? Si Imee Marcos, takbo yan. Na-kick out naman. Na-kick out yan, hindi daw tinanggap ng school. O hindi daw binigyan ng ano, hindi daw binigyan ng diploma. O, kumukuha siya ng law, pero na-kick out. O, ito na mga kababayan. Pakinggan nyo ha, may ads lang. Pagkakaalam ko, na-kick out to eh.
Maganda po talaga na hindi lang